Noong gabi ng November 6, 2001, nawala si Nida Blanca, matapos lumabas kasama ang mga kaibigan. Napansin ng kanyang personal assistant na si Elena de la Paz ang kanyang pagkawala kaya tinawagan niya ang mga kaibigan para alamin kung nasaan siya, ngunit wala silang alam sa kinaroroonan ni Nida. Pagkatapos, pumunta si Elena sa Atlanta Center para hanapin siya. Ang security guard doon ay nabanggit kay Elena na ang kotse ni Nida ay nasa parking lot, na inakala nila at ipagpalagay na lumabas siya kasama ang isang kaibigan. Gayunpaman, kinaumagahan, natagpuan ng isang security guard ang kotse ni Nida na may dugo sa sahig, at ang nakahandusay na katawan ni Nida sa backseat. Si Nida noon ay 65 years old nang mangyari ang pagpatay sa kanya. Nagtamo ang kanyang katawan ng 13 saksak, ngunit ang nagdulot ng kanyang kamatayan ay ang saksak sa kanyang leeg na tumusok sa larynx. Nagdusa din siya ng hematoma sa kanyang kanang mata at dalawang sirang tadyang. Nadiskubre ang kanyang bangkay sa backseat ng kanyang sasakyan sa car park ng Atlanta Center, sa San Juan City. Ang kanyang hindi napapanahong pagkamatay ay isang pagkabigla sa marami, at nagdulot ng pagkabigla at malaking katanungan kung sino ang pumatay sa kanya.
Bugbog, sarado si Nida. Yung mukha niya, bugbog, sarado. Yung mata niya talagang lumalabas na halos ang anong maga ng mata niya. Bugbog, hindi mo siya makilala siya si Nida Blanca. Buong mukha niya talagang bugbog sarado. May saksak dito marami, may saksak dito, may saksak sa mukha. Talagang
Peace of mind kami ni Karing na at least we know that
She's up in heaven.
He's up in heaven. He will be with the Lord.
Siyempre, ikaw man ang kagigising mo, makakatanggap ng ganyang balita, magugulat ka dahil hindi mo akalain eh. Kaya tinanong ko kagad, bakit wala bang kasama si Nida? Dahil alam na alam natin, lagi may kasama niya sa lahat ng lakaran niya, no? May alalay siya, kaya bakit itong pagkakataon nito ay hindi siya na nagkaroon ng kasama?
Sino ba si Nida Blanca? Si Nida Blanca o Dorothy Guinto Jones ay nagmula sa Gapan, Nueva Ecija. Ang kanyang ina ay si Inocencia Acuesa, at ang kanyang ama ay isang sundalong Amerikano na nagngangalang John William Jones II. Siya ay ipinanganak noong January 6, 1936. Si Nida ay natuklasan ni Delia Razon, isang dating reyna ng pelikula, at lumabas sa kanyang unang pelikula noong siya ay 14 years old pa lamang.
Si Delia ang nagkumbinsi sa may-ari ng LVN Pictures na si Doña Sisang de Leon na maging bida sa pelikula si Nida. Ang LVN Pictures ay dating pinakamalaking produksyon ng pelikula sa Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil half-Caucasian si Nida, sobrang fair ng kanyang balat kaya binigyan siya ni Doña Sisang ng screen name na Blanca para sa kanyang apelyido. Ang Blanca ay salitang Espanyol para sa puti. Kilala si Nida bilang isang leading lady at nakatambal ng mga sikat na leading men simula noong 1950s. Pero ang team-up nila ng aktor na si Nestor de Villa ang naging hit at kinagiliwan ng kanyang mga tagahanga. Kinagiliwan din siya ng mga manunood dahil sa kanyang role bilang Marcia sa hit TV series na John and Marcia, kasama si Comedy King Dolphy, na gumanap na John Puruntong at ang palabas ay nagtagal ng 17 years sa pag-ere sa telebisyon. Nakagawa siya ng mahigit 200 pelikula sa loob ng 6 na dekada niya sa showbiz. Una siyang ikinasal kay Victorino Torres at nagkaroon sila ng isang anak na babae na nagngangalang Kay Torres. Ngunit, hindi nagtagal ang pagsasama nila at nagkahiwalay ang dalawa noong 2 taong gulang pa lamang ang kanilang anak. Kalaunan ay nakilala naman niya si Rod Strunk, isang singer-actor na kilala bilang Rod Lauren, habang gumagawa siya ng pelikula sa Pilipinas. Nagkaibigan at nagkasundo sila na magpakasal sa Amerika noong 1979. Wala pang isang linggo mula nang matagpuan ang katawan ni Miss Nida Blanca, ay tinitingnan ang apat na anggulo sa krimen. Una ay motibo ng pagnanakaw. Pangalawa ay ginagawa ito ng isang taong sabog sa droga. Pangatlo ay galit o personal grudge. At pang-apat ay premeditated murder. Pero Biyernes pa lang itinapon na ang unang dalawang anggulo. Isang anggulong din ang tiningnan ay sinabing uninsured daw ang aktres sa halagang 20 milyong piso, umabot pa ang haka-haka sa halagang 50 milyong piso, madalas asawa ang beneficiary sa life insurance. Ang anggulong ito ay mariing itinanggi ng mga taong malalapit kay Nida at sa asawa nitong si Rod Lawrence Strunk.
Ako si Rod. Napakabait na tao niya. Hindi magagawa eh.
Not Rod, not Elena.
Posibleng armas at oras ng kamatayan. Sa una, ang mga sugat ay pinaniniwalaang nagmula sa hindi bababa sa dalawang maikling kutsilyo at sa pagsusuri na tuklasan na namatay si Nida mula sa isang single-bladed na patalim na may sukat na hindi bababa sa 5.5 cm. Ang kanyang pagkamatay ay humigit kumulang sa pagitan ng 4 a.m. hanggang 5 a.m. noong November 7, 2001, mga 3 hanggang 4 na oras bago natagpuan ng security guard ang kanyang bangkay.
Ayon sa isang opisyal ng SOCO, hindi pa ganap na buo ang rigor mortis nang makuha nila ang bangkay mula sa kotse. Sa isang palabas sa telebisyon, sinabi ng isang mediko-legal na ang mga sugat ay post-mortem, ibig sabihin ay maaaring ginawa ito pagkatapos niyang mamatay. Makikita sa bakas ng dugo na nakita ng security guard na kinaladkad ang bangkay mula sa isang lugar patungo sa kanyang sasakyan na Nissan Sentra. Lugar ng paradahan. Ang 6th floor parking area ay naglaan ng 6 na espasyo para sa MTRCB kung saan si Nida Blanca ay nagtrabaho para sa Movie and Television Review and Classification Board, gumaganap sa mga screening at rating ng mga pelikula 2 beses sa isang linggo, sa oras ng kanyang kamatayan. Madilim at walang security guard station o surveillance camera, bukod sa isang malapad na anggulo na salamin. Makikita sa mga larawan na ang Nissan Sentra ni Nida ay nakaparada sa pinakadulo, malapit sa dingding, at bahagyang natatakpan ng isang konkretong haligi. Mga sospek sa pagpatay. Ang investigasyon sa pagpatay kay Nida Blanca ay humantong sa pagkakakilanlan ng ilang mga sospek, ngunit walang sinuman ang nakasuhan sa krimen. Ang isa sa mga unang sospek ay isang driver na nagngangalang Raul Orozco, na nagtrabaho para sa dating asawa ni Nida na si Victorino Torres. Nakita umano si Orozco malapit sa parking lot kung saan natagpuan ang kotse ni Nida noong umaga ng pagpatay. Kalaunan ay naalis si Orozco sa anumang pagkakasangkot sa krimen. Ang isa pang sospek ay si Philip Medel. Eksaktong 13 araw pagkatapos ng kamatayan ni Nida, ang Task Force Marcia ay nag-organisa ng isang press conference at isang lalaking nakasuot ng all-black, si Philip Medel, ay lumitaw sa kumperensya at idineklara na siya ang pumatay kay Nida Blanca. Sinabi niya na siya ay isang professional killer at kinuha siya ng isang middleman na si Mike Martinez. Siya ay binayaran ng 50,000 pesos para gawin ang trabaho. Paliwanag ni Medel, hindi niya alam na ang target niya ay ang aktres at hindi kinaya ng kanyang konsensya nang malaman niyang biktima niya si Nida. Pero pagkaraan ng 4 na araw ay itinanggi niya ang kanyang sinabi. Ayon sa kanya ay napilitan lang siyang umamin sa dahilang siya ay pinahirapan ng mga taga-Department of Justice. Sa inilabas na pahayag ni NBI Director Reynaldo Wycoco sa kanilang investigasyon, malaki ang posibilidad na si Philip Medel Jr. ay may kaugnayan sa krimen dahil una sa lahat, siya ay pumunta sa kanilang opisina at sumuko na sinasabing siya ang pumatay sa biktima. Ayon din kay Wycoco, ang dalawang ebidensya na maaaring magbigay ng pressure sa mga sospek ay ang Swiss Army knife na ginamit bilang murder weapon at isang payong naman ang nakita sa pinangyarihan ng krimen. Nakarecover din sila ng resibo ng Swiss knife na nabili sa Robinson's Galleria Mall sa Mandaluyong City 2 araw bago naganap ang krimen, ayon sa kanila.
At ang nasabing kutsilyo ay narecover nilang sandata sa pagpatay na nasa ilalim ng lababo ng tirahan ni Philip Medel Jr. Siya ay unang inaresto sa Pilipinas at kinasuhan ng pagpatay, ngunit kalaunan ay pinalaya siya dahil sa hindi sapat na ebidensya. Noong 2009, siya ay muling inaresto sa Estados Unidos at ipinadala pabalik sa Pilipinas upang harapin ang paglilitis, ngunit namatay siya sa kulungan noong 2010 bago dinggin ang kaso. Si Rod Strunk, ang asawa ni Nida Blanca sa oras ng kanyang kamatayan, ay itinuring ding sospek dahil sa kanilang gusot na relasyon at meron din siyang karanasan ng paggamit ng droga. Noong July 2002, si Strunk ay kinasuhan ng National Bureau of Investigation bilang utak ng pagpatay kay Nida Blanca, ngunit nagawa niyang umalis papuntang US 5 buwan bago siya sinampahan ng kaso. Naging pangunahing sospek si Rod Strunk na sinabi ng mga prosecutors na kumuha siya ng hitman para patayin ang kanyang asawa sa dahilang inalis ni Nida Blanca si Rod Strunk sa kanyang will testament pag siya ay namatay. Napag-alaman ng mga investigador na si Nida Blanca ay mayroong hanggang 85 million pesos sa mga ari-arian, kabilang ang isang Green Hills, San Juan condominium na nagkakahalaga ng 10 million pesos at isang bahay sa California na nagkakahalaga ng $300,000 US. 6 na taon pagkatapos ng pagkamatay ni Nida Blanca, si Rod Strunk ay naiulat na nagpakamatay nang mahulog siya mula sa balcony ng Tracy Inn sa California, USA. Siya ay 68 years old. Ang kaso ay humantong din sa espekulasyon tungkol sa posibleng pagkakasangkot ng mga sindikato ng organisadong grupo dahil sa napapabalitang mga utang ni Nida Blanca sa sugal. Ngunit, walang konkretong ebidensya ang ipinakita upang suportahan ang haka-haka na ito. Sa kabila ng mga taon ng pagsisiyasat at maraming mga sospek sa pagpatay kay Nida Blanca ay nananatiling hindi nalutas, na nag-iwan ng maraming tanong na hindi nasasagot. Meron ding espekulasyon at sinabi ng na si Nida ay kasangkot sa isang big time na politiko. Ayon sa espekulasyon na ipinagkatiwala ng nasabing politiko kay Nida ang malaking halaga, habang ang politiko ay kailangang harapin ang isang nakabinbing kaso. Ang espekulasyon ay nagpapaliwanag na nais ni Nida na ibalik ang pera sa politiko ngunit may mga sakim na partido na pumipigil sa kanya na gawin ito, dahil ang politiko ay wala na sa kapangyarihan. Ang isa pang bersyon, ito ay nagsabing ayaw na ni Nida na ibalik ang pera, kaya tinuruan siya ng leksyon at naging katumbas ng kanyang buhay. Ngunit ito ay di naging matibay na dahilan upang siya ay patayin, ayon kay Elena de la Paz, ang matagal ng kalihim ni Nida Blanca. Walang pera si Nida. Lately, inutang pa nga niya nitong nakaraan ang pensyon ni Rod, lumipas ang mga taon, at nanatili ang kaso sa yugto ng pagtatanghal ng ebidensya. Sa kasamaang palad, hinding-hindi ito lilitisin dahil, sa ilalim ng batas ng Pilipinas, ang pananagutan sa krimen ay mapapawi kapag namatay ang akusado.
Kaya, ang kaso ng pagpatay kay Nida Blanca ay mananatiling hindi malulutas magpakailanman. Ikinalungkot ni Kay Torres noong 2008 na pagkatapos ng 7 taon, ang kasong kriminal ay nakabinbin pa rin ang paglilitis. Sinabi niya na siya ay kumbinsido na si Philip Medel ay siyang may sala sa krimen.